Why you always in the
Around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play.
Hello, hello. Magandang hapon, mga kabarbers. Magandang hapon po sa inyong lahat. Joyride na naman po tayo. Suroy-suroy ba? Suroy-suroy diri sa Davao. <clears throat> Puntahan ko yung ano. Punta ko sa ano, Ponciano. Kasama ko si Mrs. Kaya ingat po. Ingat. Update ko lang mamaya. God bless. Kita. Ayan. Kaya, ayan, next time na lang, guys. Nandito na lang yung video natin. Wala pa daw yung ano, Google AdSense natin, yung pin. Matagal daw. Kaya, see you next time. God bless.